Oh yeah! It's going down, man.
Hello sa inyong lahat. Um, ah, ah, alam niyo bang pang six take na to ng recording ko? Grabe. Hindi ko alam. Basta lagi siya na ano, nagkakaroon ng disruption. <coughs> Excuse. Um, at nasa-stress na ako. Ini, nagdadalawang isip pa nga na lang ako kung gagawin ko pa ba to or hindi na lang. Pero nakaka-disappoint naman siguro sa inyo kung sinabi ko na may gagawin at may pasabog ako tapos hindi naman matutuloy. Ang fail lang at nakakahiya naman. Um, ayun. Um, so, itong multimedia na to, or recording, or video na to, um, is, um, a narration. Narration siya nung chapter one. Parang siyang drama-rama sa hapon, pero sa radyo. Diba? Yung parang boses lang. Um, I've tried this before sa, um, doon sa M T B G ni Ate Alessandra Marie. Um, uh, I voiced as Samantha. Um, check nyo na lang dyan sa other videos kung gusto nyo makita. <coughs> Ay, nako. Um, ayun. Sa boses ko weird. <laughs> Ha. So, ayun. Um, pinili lang yung mga chapters na gagawan ko ng ganito. Um, siguro yung may mga drama. And I chose this para meron lang, meron lang parang start. Um, so, yung chapter one yung ano, kasi parang maganda yun kasi yun yung sa P O V ni P O V ni ni Erica Martin. Ayun. Ayun na, ito na yung start. So, ayun. Chapter one. Ako. Isa akong nerd. Oo, nerd. Pati na rin bookworm. Yung taong nakasalamin, matalino, o para sa akin yung aral ng aral. Yung tipong wala ng kilay. Outcast ako. Ewan ko ba kung bakit ayaw nila sa akin. Hindi ako sociable. Baka yun yun. Pero meron akong nag-iisang kaibigan, yung nagbukod tanging nakipagkaibigan sa akin. Well, outcast din siya. Pero ang pinagkaiba namin eh, mas mayaman siya sa akin. Oo, may kaya lang kami. Siya talaga yung masasabi mong mayaman. Ewan ko kung bakit naging outcast yun. Pero either way, mahal ko yun. Mahal na mahal.
Sa school namin na to, uso ang Kingkas and Queenkas. Ang Kingka at Queenka, yun yung mga hari at reyna sa school. Kumbaga sila yung mga pinakasikat, pinakamayaman, pinakapaka, bleh, pinakamakapangyarihan. Ganun ang peg nila. Hindi ko alam kung paano nagsimula to, basta bigla na lang nagkaroon. Wala naman talaga akong pakialam sa kanila, kahit na sa iba pa estudyante sa eskwelahang ito. Eh wala na naman silang pakialam sa akin na. Walang pakialamanan. Yung mga queen ka, oo, magaganda sila, mayayaman, pero ano, saksakan naman ng pangit ang ugali. Mga babaeng hukluban iyong mga yon. Yun ang sabi ng mga babaeng estudyante dito sa amin. Well, para sa akin, hindi ganun kaganda ang kanilang mga ugali. Nabubula nila ako paminsan. Pero hala, okay lang yun kung saan sila masaya. Ang mga kingka naman, masasabi kong biniyayaan sila ng gandang lalaki. Sila yung tipong gising at lahat ng lalaki tulog na nagpaulan ng Panginoon ng kapugian. Para silang mga God. Oo, pati ako nabighani. Pati ako napapalingon pag sila na dumadaan sa koridor. Pero syempre, may pero pa rin. Mga gangster sila. Anim sila. Ang tawag sa kanila, Teen Top. Sila ang most rebellious, baddest, kahit walang salitang ganun, at pinaka nakakatakot. Sabi daw, nakapatay na sila. May mga bisyo sila, nagdadrug sila at nakipagtut na sila. Kahit menor de edad pa lang daw sila. Nagawa na nila lahat yun. Gayon pa man, maraming baliw na baliw sa kanila. As in, baliw na baliw. Nagkandara pa sa kanila ang mga babae. Si Cap, yung leader nila. Si ljoe, yung parang leader rin. Ay, nako. Malalang malala daw yon, para daw siyang kanang kamay ni Judas. Actually, epitome nga daw ni Judas eh. Yun ang sabi nila. Wala akong alam. Sorry. Ay, nakapagpakilala na ba ako? Hindi pa. Ako nga pala si Erica Martin. sixteen years old. Third year high school na ako. Nag-aaral ako sa Top Academy. Ang sabi ng school namin, Top Academy, tapos, ano? Kasi, dun daw nag-aaral yung magiging kinabukasan ng Pilipinas? Ano daw? Parang hindi naman. Ako na lang yata matino dito. Ay, di siguro. Tingnan mo naman mga estudyante dito. May mga mamatay tao. Daw. Ah, basta. Ay, may nakalimutan pa ata ako. Boyfriend ko nga pala si ljoe. Sige, bye-bye. Pasok na ako. Uy, huwag niyo pagkakalat ha. Bye-bye. Ayun. <coughs> Ayun, ngayon lang ako nakaubo, sorry. Um, ayun. So, parang ganun siya magsalita.
Ewan ko kung paano siya i-describe. Pero, parang yung mga words niya, tinitingnan niya yung masyado yung pronunciation, si Erica, at minsan, parang matalinhaga rin siya, na parang ancient yung pagsasalita niya, ancient Pinoy, or, um, kaya niya rin naman yung modern na pagsasalita. Minsan kaya niya rin sarcastic yung tone, or sarcastic, pero minsan parang iniisip niya rin na, <coughs> iniisip niya, ay, parang mali. Or something like that. Pero, kung ask niyo ko about her other characteristics at personality, matutunghayan niyo naman kasi yun sa, <coughs> excuse, um, matutunghayan niyo siya dun sa mismo story, sa pag-flow. Um, pwede niyo akong i-ask minsan, pero minsan rin, hindi ko rin siya masasagot kasi basically, I want you to, what do you call this? Um, gusto kong kayo mismong mag-analyze or mag-intindi kung ano talaga yung totoo niyang ugali. Ayun. At ang weirdo lang kasi hindi ako ganito talaga magsalita. <laughs> Na napagpatuloy ko na tuloy yung pagsasalita ni Erica. Um, ayun, so, hindi naman siya ganun pasabog, pero parang pasabog na rin kasi narinig niyo yung voice ko! Akala ko may ipis. Um, so, ayun, so, bye-bye! Ay, oo nga pala, wait lang! Ay, nako. Um, syempre, gusto ko rin magpasalamat at bumate. <laughs> Gusto ko pasalamatan yung mga, <coughs> excuse, yung mga nagre-read nitong M B H G R. May R na kasi may revised. Ayun. Gusto sila pasalamatan. Um, at saka yung dun sa mga tao nagstay to read. Lahat-lahat kayo. Lahat-lahat. Um, maraming salamat at maraming salamat sa mga suporta, mga komento, mga boto nyo. Um, na-appreciate ko talaga. Minsan, uh, I'm, hindi ko man ma, ganun ma, uh, masabi in words. Uh, I mean, pag sinusulat ko in replies, hindi ko, um, sinasabi ko, salamat, yun, I appreciate it. Baka, pero minsan, baka hindi nyo feel na thankful ako. Ayun, ganun talaga ako. Pero, ah, uh, sobrang thankful talaga ako sa mga ginagawa nyo para sa akin. Kahit basahin nyo lang eh. Natuwa na talaga ako dun sa mga, yun, sa mga votes nyo, lalo-lalo sa comments nyo. Gusto ko talaga maririnig yung comments nyo at yung, um, what you think. Kasi, <coughs> Itong story na to, ongoing siya. So, maybe, I can take your opinions din kung um, para may gusto kayong mangyari somehow na pwede kong ilagay or ayun, kung may pwede rin siguro ako magpa-apply ng, ng characters dito for the story. Basta bala na. Yun na yun. Basta maraming salamat ha! Thank you! I love you all to infinity and beyond belief forever! Bye-bye!